Mga direktiba ng ating Pangulo na akin pong i-execute immediately sa mga susunod na araw. Unang-una po, ang isa, ang unang-una ko pong order na ilalabas ay ang pag-order ng courtesy resignations top to bottom. U S E C, A S E C, Division Head, Regional Director, hanggang District Engineer ng buong bansa. Yan po ang unang-unang order na gustong ipalabas ng ating Pangulo. Ito po ay simula ng sinabi nga ni, ng, ni Usec Claire kanina na clean sweep, paglilinis. No? Yan po ang unang-unang direktiba ng ating Pangulo. Nag-usap po kami ng matagal kaninang umaga. Sabi niya, linisin ang D P W H. At ito po ang simula. Pagkatapos po nito, tayo magko-conduct ng napakamasusing review ng lahat ng mga personnel. Ako po'y naniniwala na maraming mabubuti at magagaling na kawani ang D P W H. Ang utos ng ating Pangulo, hanapin sila at sila ang ilagay sa mga sensitibo at importanteng posisyon. Hindi po magkakaroon ng ganitong klaseng mga proyekto kung walang kakuntsaba sa loob ng D P W H. Kapag ang isa pong project ay guni-guni, ika nga ng ating Pangulo, o ghost project, hindi po po pwedeng walang, walang tao sa D P W H na nag-sign off sa mga proyektong yan. Dahil po, lalo na yung isang, isang, uh, proyekto, halimbawa, yung pinuntahan ng ating uh, Pangulo sa Bulacan, yung non-existent project, pinakita pa po ng ating Pangulo yung mga resibo na ibinayad sa kontraktor. Paano po nabayaran ang isang proyekto na wala namang, nagguni-guni lang, na wala naman talaga? Meron po sa D P W H na nagpabayad doon. Ang utos ng ating Pangulo, hanapin yung mga yon at tanggalin sa pwesto at kasuhan. Yun po ang unang gagawin natin sa mga susunod na araw, susunod na linggo. Hindi po ito madali para sa isang tao tulad ko na matagal nang nagtrabaho sa gobyerno. Pero kailangan po siyang gawin. Dahil nakita po natin, nakita po ng ating Pangulo, nakita natin lahat ang mga nangyari dito sa ahensyang ito. So yun po ang unang-una. Ikalawa po, itong mga ghost project at substandard project, Kinlear ko na rin po sa ating Pangulo na ang mga kontraktor nitong mga ghost project na ito, unang-una, mag-i-impose po ako ng lifetime blacklisting, ban, immediately. Kapag ang isang project ng isang kontraktor ay ghost o napatunayang substandard, wala na po itong prose-proseso, wala nang investigasyon, automatic po, blacklisted for life ang kontraktor na yan. At syempre, may kaakibat din pong kaso yan. At lahat po ng ating makukuha ay ipapasa natin sa Independent Commission na itatayo po ng ating Pangulo. Sila po ang uh, mag-iimbestiga at magfa-file ng mga karampatang mga kaso laban sa mga kawani ng D P W H, sa mga kontraktor, at sa iba, pa, iba pang mga kasama dito sa mga project na talaga nga namang eh, tinapon na lang sa ilog, para po gamitin ko lang ang salita ng ating Pangulo. Alam niyo po, ilinabas po ng ating Pangulo yung Isumbong sa Pangulo website. At sa loob lamang po ng ilang linggo, libo-libo na po ang nagsumbong sa ating Pangulo. At hindi, hindi po natin pwedeng talikuran itong mga sumbong na ito. Kaya kailangan po isa-isahin po yan, i-check, i-verify. Kapag po yan ay ghost, automatic po yan. Kung ang mga proseso po ngayon sa D P W H ay hindi nag-a-allow para sa automatic at meron pang mga prose-proseso kahit ghost na yung proyekto, babaguhin po natin ang mga proseso ngayon. Hindi na po natin kailangan mag-imbestiga kung ang project ay ghost. Si Attorney Claire po ay tumatango dahil abogada po siya. Hindi na po kailangan yon. Kita mo na eh, ghost eh. Mag-iimbestiga pa ba tayo? Finally po, um, isa sa mga gagawin po natin immediately, nakausap ko na rin po ang ating Pangulo at si Secretary Chris Roque ng D T I. Magkakaroon po tayo ng sweeping revamp sa tulong ng ating uh, Secretary of Trade and Industry at ng Office of the President ng P C A B. Narinig po natin yan sa mga investigasyon sa Senado. Na-mention po yan ni Senator Ping Lacson. Kasama din po yan dito sa napakalaking web ng kadahilanan dito sa mga napakasamang mga proyekto na ginamit ang pondo ng bayan at dahilan kung bakit hirap na hirap po ang ating mga kababayan, hindi lamang sa Bulacan, hindi lamang